Salo kadiri, may pulat di.
Kana siya, kana.
Parang ang lungkot-lungkot mo.
Gusto mo brown? Ito brown.
Gutom na sila lahat. Konting tiis na lang po.
1, 2, 3.
Ayan, ganyan ang ginagawa nila.
Oh.
Ano, titikman mo din?
Yes.
Takaw ah. Ganyan.
Para hindi
<laughs> Tapos,
Meron po akong pang lagay para hindi maano yan.
Oo.
<laughs> Parang ang nagbe-vape na ubo ah.
Oh, pare tapang.
Luha siya eh.
<laughs> Oh, pare tapang. <laughs> Oh, pare, nasa langit na ako.
O, ibigay mo na yan. Tama na.
No, na nawatak ng ilang dekada.
Tama naman, nahimik ka na dyan.
Tatawa yung walang ngiti.
Ha?
Kaya konti.
Ha? Ito po, shout out mga kakonsi. Ako po ay nag-iilyas dito, nagkumagawa ng biko. Ayan. At para nagluluto tayo, takpan natin ang ating buhok. Today, ako po ang Ilyas ng kagubatan. Ayan, ayan, Cha. Ayan, tinan mo si Cha. Halo ka diri, halo ka diri.
Halo kadiri, may pulat diti.
<laughs> Daw, daw, daw. Daw.
Salo kadiri, may pulat di.
Kana Cha, kana Cha. Karon. Kana. Halo ka diri.
Kana, kana, kana.
Kana, kana, kana. Ta asap, asap eh. Mancha eh. Ayan o, naglalatik talaga yung mga ano niya oh.
Masarap po yan, no?
Kaso kulang tayo sa malagkit eh. Dapat dinagdagan natin.
Kulang sa ano?
Sa malagkit.
Sa kulay pula.
No need. Matamis yan. Kaso kailangan natin yan ng mainin masyado. Hinaan na lang natin ang apoy.
Hinaan daw.
Kasi yan oh, nag-aano na siya oh.
Ya, narbay. Ano mang yelo.
Ha? Yelo?
Mati mangutang yelo do.
Da kami nga lano.
Ali murata tani ma'am.
Wa mapali niya ito.
Mapali nga. Ayan. Yung tuhod ko, tinan mo na pupula sa init.
Alisin na po na.
Ayan. Bango na siya.
Opo.
Ayan.
Naglalatik na siya.
Ganon talaga.
Naglalangis.
Pag kasi Elias nagluto, ganon talaga.
Yeah.
Elias ka diri.
Alright, Sarah. Shout out.
Yes! Andito po, pag gusto niyo kumain ng biko, malasang malasa because my darling, inagaw ng aking best
Because
Because nakadali.
friend. Nakadali, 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 nakaluto ng latik na hindi naman naglatik.
Kung sino pong gustong kakain ng biko, punta lang po dito kay Tatay Ronnie.
Ate Bena.
Yeah! Dahil ang gumagawa
shout out.
Yan o.
rito ng biko ay tatlong
May pabrika po dito si Tatay Ronnie ng ano.
sa siguro Tatay Ronnie, ang gulo mga puta na mga babae.
Ate Flor, shout out.
Shout out po sa lahat.
Yan.
Buteng.
At kay Bea, na
Ilalagay.
Diyan lang muna na, pag
mahiyain, konti. Konti lang.
Huwag kong mahiyain kasi
malamig na, saka na natin hiwain.
Oh.
kami nila Mami Sara ay panay kulakot.
Oh.
Panay kami,
Panigas.
At,
wala kaming hiya, kaya kayo,
Wala kaming hiya.
eh, buti umamin kayo.
pag nahiya kayo, hindi kayo mabubuhay.
Buti nga kuya sinabi totoo eh.
Oh.
Basta ako,
Basta ano, alam na alam na talagang
Pitig yo.
gusto kong makita yung naka-brown.
Sino ita? Eh, <laughs>
Halo ka diri, halo ka diri.
eh ano eh, ano? Lonely is the night. <laughs>
Ano ba yung kanta ni Mami D? The Voice of Now. <laughs>
The boy, kanya.
The boy
the voice one.
Boy of love.
of love. Alam niyo ba, pag ginaganyan mo ng inano, minamasa ng minamasa, lalong sumasarap at lalong sumasarap-sarap ang biko sa bundok ng tralala.
Kaboka mo naman, Sarah.
Ito naman talaga ay super sa
Nagkolong-kolong kau. Nagkolong-kolong kau.
ano, Flor, sasakay ka sa car namin mamaya, palusong-lusong o sa kolong-kolong.
Ha?
Punta tayo doon, Ate Flor.
Yeah!
Kuha po tayo ng gabi.
Ayan. So, itutour natin sila, Kuya Konse.
Marami silang Itor natin si Kuya Konse.
Para naman mapasyalan ni ate yung aming
Tanay, hindi na titigas.
Ah, sige, sige. Ayan.
Titigasan niya, puta ginarita.
Para hindi siya malungkot. Yan. Parang ang lungkot-lungkot mo.
Basta kasama si Brown. Gusto mo brown? Eto brown.
Oh, di ba?
Magpaduging-duging po muna.
magdoging-doging tayo sa beauty.
Go.
Ah.
Pagka din niyo sa giyabanong super taas na walang kasanga-sanga.
So, ayun po. At papasyal po tayo sa Budik ng mga reyna ng Budik.
Tralalila.
<laughs> Ayan, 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 ayan.
Mamaya, doon tayo matutulog.
Yung dalawa, ayan o, ayan o.
Ang ano,
Ayun o.
Kaya nauna kasi
Tatlo kami.
Si ano, si Ate Flor.
nagpaduging-duging. Tatlo kami, tatlo kami.
Ate Flor.
They present.
Ababa na ababa.
Ate Flor, say present.
Doging-doging pala. Ababa.
Si Ate Flor. Taas ang kamay. Yun, iwagayway.
Hello po.
Ay, at si Ate Cha.
Bye-bye.
Ate Charity. Or Cha. Yan.
Si Ate Chararat.
At si Chararat. <laughs>
Chururot. Si Chararat. Si Chararat.
Ayun. <laughs> Ayan.
Sarara TV!
<laughs>
Ay, balik. Nagre-ready na sila ng pagkain, guys. Ayan, si Nanay Sara.
Hindi hilaw yung kanin natin yan.
Okay lang na.
Meron tayo dito ang kaldereta.
Kaya lang malalaki ang ano niyo. Kaya ganito natin para hindi sila maumay ba pagkuha konti-konti.
Kaldereta, spaghetti, pansit. Tapos cake, liempo, tsaka ang tawag dito, biko, spaghetti, at pansit.
Mga kukuha ng marami tapos ano. Ay, tawag ko na naman.
Kaldereta, pansit and spaghetti.
Alright guys, so ready na mga foods. Gagayatin na lang nila yung mga lechon, ay yung lechon doon. So <laughs> akyat tayo dito. Nandito sila. Ang mga Tatay Lando. Tapos nandito yung ibang mga kasamahan nila. Wala kasi mapwestuhan doon. Masikip. Kaya nandito sila nakatambay. Hello po. <laughs> Shout out.
Bye-bye.
<laughs> Ayun ang tatay nag-e-edit. Ano tayo? Nakapag-edit ka na? <laughs>
Nangangalahati pala ang.
Ayan, hi! <laughs> Nandito sila, nakatambay.
Naghihintay.
Alright.
Naghihintay ng pagkain.
<laughs> Naghihintay po. Gutom na po kayo.
Gutom na.
<laughs> Si tatay.
Ito.
Oh, gutom na daw sila. Sino gutom na?
Kami lahat.
Ayan, gutom na sila.
Kahit magsandok na.
Kami kakain.
Nag-aano na lang, naggagayat na lang ng lechon. Sino gusto ng lechon?
Kami lahat.
Lahat po.
Kami lahat.
First time kakain ng
<laughs>
Oh, wala.
lechon.
Oh.
Yeah, first time.
12 na. Alas 12 na pala.
Sino excited mga lechon? Si Bimbim.
Kami lahat.
<laughs> First time daw nilang kakain ng lechon.
Ngayon lang kami nakakain ng baboy na walang damo.
First time.
Ayan o.
<laughs> Baboy na walang damo.
Baboy masawang wow. Oh, baboy na masawang.
<laughs> Alright.
Kami na.
<laughs>
Ito, natulog na sa gutom.
Natulog sa gutom.
Nakatulog na sa gutom. <laughs> Ayan ang ano, bunso nila. Tama?
Tayo, tayo, tayo.
Ayan. <laughs> Mahiyain siya.
Mahiyain siya.
Anong pangalan mo?
Jordan.
Jordan? Wow!
Binbin po. Okay na binbin.
Michael Jordan?
Binbin po.
<laughs> Si Bing
Binbin.
Okay ah.
Bing.
Okay, Jordan ah.
<laughs> Mahiyain.
Mahiyain, pero makapal ang mukha.
<laughs> Alright. Tanong ko lang po mga pangalan nyo kasi po first time ko dito. Anong pangalan mo, Nay?
Jennifer po.
Jennifer. Si Nanay Jennifer.
Tanungin mo lahat yan. Tanungin mo lahat.
<laughs> Kayo po.
Kakanklong.
Kayo ko, ikaw ka no. Jordan. Jordan.
Jordan. Ikaw po.
Ikaw.
Ha?
Donggalo.
Jordalo. Kayo, Tay.
Roberto.
Si Tatay Roberto. Si Tatay po. Si Tatay Lito.
Lito raw. Lito Lapid.
Si Tatay.
Iwa.
Jomar.
Si Tatay Jomar.
Jomar.
O, di ba?
Tulog siya dahil gutom.
<laughs> Gutom na sila lahat.
Gutom na siya.
Konting tiis na lang po.
Sige.
Ginagayat na nila yung lechon. Luto na.
Pati yung umahawak ng camera, gutom na rin.
<laughs> Gutom na ba tayo lahat?
Lahat.
<laughs> Dinamay nila ako.
Oh, siyempre, nandyan ka eh.
<laughs> Ay, picture nga tayo. Picture. Guys, picture kami, guys. Diyan lang kayo, guys. Picture lang kami. Makikipicture ako sa mga, ano, artista.
Ay, mga
<laughs> May mga nakita tayong artista.
artistang kuno.
<laughs> Alright. Picture. Tayo, picture mo kami. Nakakita ko ng artista dito. May artista pala dito.
Oh, mga kuno. Ah, mga artista kuno.
<laughs>
Silang kanu.
Magdanik rang kong
Di makapalya.
Ay, hindi na maitaas sa sapatos.
<laughs>
Mataas kasi. Tagutom.
Picture po tayo. Yeah.
Oo nga. Ano?
Kita kami lahat.
Oo.
Picture po tayo. Ah, go.
Oo, sige.
1, 2, 3.
<laughs> Mahiyain.
Mayahin?
Nakaw kanu mahiya.
<laughs> Sabay, sabay, sabay.
Maya. Isa pa raw, isa pa raw.
Oh, mahulog ka dyan.
Oo. Babaksak naman sa babae.
Alright.
1, 2.
1, 2, 3.
Tre.
<laughs>
Okay lang, boss. Okay lang, boss.
Okay lang, poging-pogi.
Okay lang, Pogi.
Pogi tayo.
Pogi, pogi, baksik. Pogi, baksik.
Okay, malinaw.
Tignan nga. Tignan nga.
Kita po tayo lahat.
Tignan nga.
Tignan po.
Pogi, pogi, baksik.
Ah, pakita mo sa kanila, ang mga picture nila.
Pakita mo di kanya ng
Sa
Oh, sige. O,
pagod kami.
cellphone mo.
sa'yo.
Oh, picture.
Sa'yo na yan eh. Hindi sa akin yan.
Tignan niyo mga...
Tignan niyo lagyo yo.
Wala na po. Ayan lang dalawa. Ayan. <laughs> Oh, picture mo.
Bigay ko sa'yo.
Ito ang picture mo.
Ibigay sa'yo.
Leon lagyo.
Picture mo.
Yan.
Pogi, mahiyain.
Mayahin ka pa.
<laughs> Alright. Mga gutom na daw sila.
Sabi na, pati ako, kamo.
<laughs>
Daway mo na yung sarili mo.
Ayan, luto na naman po lahat. Ah, tara, let's go.
Isa pa, isa pa.
Hindi ka sa gilid. Doon. Doon sa kanina pinwestuhan.
Ayaw, sumama ka doon.
Kaya nga, doon ka nga.
Iyan ako.
<laughs> Ano ba?
Baka mahulog yan, boss.
<laughs> Baka mahulog yan.
Pulutin yan.
Kasama daw siya. Gusto niya daw sumama sa picture. Sa mga artista.
Mga artista ko no.
<laughs> Sa mga artista, makikipicture tayo sa mga artista.
Artista ko no.
Hawakan mo na nga lang. Selfie na lang.
Kaya ko dati.
Oh, hindi kita lahat.
Alright.
Lagi man timer. Hindi ka kita din.
Kaya nga, timer nga ito.
Sa taas. Ah. Tinakpan mo na kami lahat!
Lahat eh.
<laughs> Jay, pa-picture nga kami! <laughs> Pa-picture.
Okay, sabay, sabay, sabay.
Ayan na lang kay Jerwin.
Di, abot dyan.
Ikaw na lang.
Abot daw.
Abot na, abot, abot, abot.
<laughs> Oh, di ba? Hindi ka umabot.
Ayun, abot.
Ayan si Jerwin.
Abot eh.
Ayan. Picture lang kami.
Kaya lang, nausukan lang tayo.
<laughs> Kaya lalo nagugutom.
O kaya nakakausok.
Na andito yung usok.
Yun nga eh, yun nga eh.
<laughs> Oh, bigay mo kay Jerwin isa pa.
Ayun.
Naka-timer yan, Je. Tanggalin mo kung maano mo. Si Jerwin na. Tanggalin mo na lang. Alright. Oh, po. Picture tayo. Kasama po kayo.
Mahiyahin sila eh.
<laughs> Go, picture.
Mahiyahin eh.
Go. 1, 2, 3.
Eh.
Nagagawa na ako
Alright.
Okay. May nagmamariwana.
<laughs> Lagot, patay tayo dyan.
Patay tayo dyan.
Joke lang po.
Patay tayo dyan.
<laughs>
Nagagalit na.
Oo, meron mang marijuana.
Oh, meron.
Patikim daw ko sigarilyo nyo. Pwede.
Thank you sa picture, ma'am, ha.
Thank you din po.
Para makapasok kami sa camera.
Titikman ko lang kung anong lasa.
Eh, masarap yan, boss. Masarap yan, masarap.
Guys, kakaiba yung sigarilyo nila dito, guys.
Oo.
Binabalot nila sa ano. Oh!
Sa papel.
Binabalot nila sa papel.
Nakangiting naman ako pang gagawa eh.
<laughs>
Alak na yan.
Nako, ano ba yan?
Malalak na yan.
Lala na yan eh. Ade, ikain na eh.
Ara si tatay.
Kain na eh. Nangiting naman ay.
Good, one problem.
Ah, ganito ang kanilang yosi dito.
Ayaw nga.
Oh.
Ah, yun yan.
Marijuana yan.
Maliwanag, maliwanag yan.
Uy, hindi! Mamaya hulihin tayo. <laughs>
Silang uulihin. Silang uulihin, hindi tayo.
Tabako po yan. Tabako, guys. Tabako. Tobacco.
Tabako yan, boss. Tabako yan, ma'am. Hindi naman ano.
Istangko, hindi tabako.
<laughs> Ayan. Ganyan ang ginagawa nila.
Oo, meron.
Sa papel lang nila binabalot. Hindi po masakit sa lalamunan?
Sakit na lang. Hindi. Usok lang kinukuha eh.
Yan, okay na yan, tay.
Oo. Hindi, konti pa lang yan.
<laughs> Akala ko nung una, papel lang yung inaano nila.
Baka papel lang ang makukuha nyo.
<laughs> May laman pala yun.
Hindi. May laman.
Wow. First time ko po nakakita ng ganyan eh.
Kita kaya. Ganon.
<laughs> Hindi po kayo napapaso. Kahit nasa loob yung ano.
Hindi. Hindi naman. Ano lang yan. Oh.
Asok.
Pasok lang yan.
Asok lang ha. Hindi usok.
Ano, titikman mo din?
Yes.
Takaw
Oo, takaw ha. Hindi mahiyahin pagka ganyan.
Siyempre.
<laughs>
Hindi mahiyahin. Nako, ano ba yan?
Ano yan?
Asus. Ano ba yan?
Bintana.
Ayan, si tatay ang maggagawa ng yosi ng Tatay Lando.
Yan.
Si Adik, sa yosi.
Ito yung ano, ito yung talagang original na tabako. Hindi katulad nung nabibili kasi natin, yan ay meron ng nicotine.
Oo. Tama yan.
Ito wala itong nicotine.
Wala ito, wala.
Pure na tabako yan.
Pure ito, pure.
Mupo ka.
Pure ito.
Nakaban
Ano?
Makabano na ilayang.
Was.
Nagutom daw sa amoy.
<laughs> Guys, nagugutom na sila kasi dito sila nakatapat doon sa
<laughs>
Oh. Kasi hinahabol yung usok eh.
nag-iihaw. <laughs> Dito ang patak ng usok eh.
Oo, dito pa ano mo.
<laughs>
Ba't sanay na sanay po kayo magtagalog?
Ha? Ay, dati ako nung lumaki sa syudad. Hindi naman ako lumaki dito sa ano.
Kaya na-observe ako guys, ang galing magtagalog ni tatay.
Oo. Hindi man ako lumaki sa ano.
Parang ano, yung salita niya ay talagang oh, straight na straight yung Tagalog.
Straight na straight talagang Tagalog. Walang ano, hindi siya hirap magtagalog.
Kahit na mali, wala namang ano.
<laughs> Oh, ang pansindi mo?
<laughs>
Hindi, original kasi Bisaya yung mga boss ko eh. Mga waray-waray.
Ah, kaya pala. Dati kayo nagtrabaho sa ano?
Oo, ardinero ako.
Wala kang pansindi.
Meron.
Meron lighter yun kaya lawayin mo na lang, boss.
<laughs> Ayun o, si tatay.
Lawayin mo na lang.
Oh, ganyan.
Para hindi maano.
<laughs> Tapos,
Hindi. Meron po akong pang ano,
Pang
<laughs>
pang lagay para hindi maano yan.
oo. Masarap umitit, no? Sarap.
<laughs>
guys, tabako lang yan ah. Ay, putik.
Oo, tabako lang. Huwag mo namang itulak.
Wow! Wala nga tinulak ah.
<laughs>
Ay, maluwag.
Sorry, ikaw.
Maluag.
Maluwag nga, lawayin mo nga.
Hindi, ganito, maluwag.
Ayun pala. Ah, may maluwag. Hindi naman katulad ng sigarilyo.
Anong filter? Gusto niya mag-filter siya.
<laughs>
Yan, ganyan. Bagay na bagay.
Walang problem na yan.
Yan, yun. Picture mo. Oh, para oh, ayun. Talaga. Sarap pala gumigop, oh.
Anong lasa?
<laughs>
Lasang papel.
<laughs> Lasang papel.
Hindi, may tabako yan. May tabako.
<laughs> Sa umpisa.
Wala pa. Hindi pa na ano yung tabako, hindi pa nasusunog.
Lasang papel.
Hindi pa natamaan.
Papel pala kaya naglingas.
Oo. Hindi pa natamaan.
Oh, wala nang apoy. Ah!
Hindi, meron.
<laughs> Ano?
Hindi, sindihan mo sa lighter mo.
<laughs>
Sindihan mo sa lighter mo.
Umupo ka!
Oo, pero makita ka ng ano, oo.
Para makita din nila.
Oo. Yan, ganun malalaman ko.
Lasang papel.
Kasi maraming papel, eh, malaking papel.
Alas 4 na.
Wala.
Kung magawa mo, kung
<laughs> Damihan mo kasi yung sindi.
alas 12 na eh.
Aro? Alas 12.
Higupin mo, ayan mo, ito, lagyan mo sa lang.
Wala pa.
Diyan, meron na yan.
Sindi pa.
Sige po. Ayan.
Yan.
Oh. Sarap.
Ano, natikman mo na?
Sarap po naman.
<laughs> Para kang nagbe-vape na ubo ah.
Ayun, nadali. Ayan, tumalab. Hindi. Tumalab na, tumalab na.
<laughs>
Tumalab na. Tumalab na yan.
Oh, pare, tapang.
Ah, pare.
Luha siya eh.
<laughs> Oh, pare, tapang.
Galing ko, ha? Pare. Dapat.
<laughs> First time mo nakatikim niyan, hindi?
<laughs> First time.
First
Oo.
Kasi lagi ang sinisigarilyo talaga natin yung
time.
Tumalab na eh, tumalab eh.
may filter. Ito, pure na tabako.
<laughs>
Wow,
Ito,
Luha siya eh.
pare, isa pa, pare, gamo.
wala itong nicotine.
Isa pa pare.
Isa pa, pare. <laughs>
Oh, pare, nasa langit na ako.
Wow, pare.
O, ibigay mo na yan. Tama na.
<laughs>
<laughs>
Sarap, sarap nung ano nila.
Uubusin pa yan, taka.
Sarap nung sigarilyo nila, talagang pure na tabako.
<laughs> Masarap, pare.
O, bayaran mo yan. Binawasan mo pa yung kanila.
Ay, hindi na, hindi na.
<laughs> Are si...
Buy one, take one na yan eh.
<laughs>
<laughs> Oy, pababaunan pa ako ni tatay ah.
<laughs>
Uy, hindi. Ang takaw mo naman. Tama na. <laughs>
Hindi, pwede naman sa kanya eh.
Hindi na po. Wag na po.
Hindi, hindi ko naman bibigyan. Ay, bibigyan yan.
<laughs> Joke lang.
Pinakita lang pala,
<laughs>
<laughs> Pinakita ko lang.
pinakita. <laughs>
Are siya, nagagawa din siya, oh.
May taniman po kayo talaga ng ano, ng puno.
Mahiyain! Si Kuya Jordan. Tama, Jordan? Mahiyain! <laughs>
Nakipabisita lang ako sa mga pamangkin ko. Pero may sarili akong trabaho.
Alright. Nagwewelga na ang mga bituka nila.
Ah, hindi po kayo dito na may
Doon ako sa San Jose, Florida.
<laughs>
Malapit sa mga Basa Air Base.
malayo. Bali stay in po kayo doon na rin kayo natira.
Oo.
Okay. Kaya pala napansin ko agad kanina nung magsalita si tatay, tuwid na tuwid yung kanyang Tagalog.
Oo, kahit sa Kapampangan, pwede. Tuwid din. Yung mga lingwahe nito, hindi ko naiintindihan ko, kaya lang hindi ko mabigkas.
Ayun. Ah, ibig sabihin, hindi po kayo purong ano nila.
Mga ano ko lang, pamangkin, manugang, apo, yan. Si Bimbim yan, ito. Ito, ito, ito.
Ay, ito yung bunso.
Yan. Oh, yan, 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 yan.
Yan yung bunso. Ayan, yung bagong hairdo.
Yan. Kaya nga minsan nga, marami nagtataka nga,
Yan, at saka yung mga kapatid niya, yung mga lahat ng naka-blue, magkakapatid sila. Yan yung inipon ni Madam Lori.
ayun,
Kasi hiwa-hiwalay sila. Yan.
Okay, thank you, Tay. Salamat sa sigarilyo. <laughs>
No, hindi lang ang buong team, hindi lang yung Sarah Cute TV team, hindi lang yung ating manunood, hindi lang yung lahat mga kabayan, kundi lahat tayo ay masaya sa nangyari ngayon sa buhay ni Tatay Ronnie and Nanay Terry. Alam naman po natin, lalong-lalo na doon sa mga nakasubaybay, kung anong buhay, no, na nawatak ng ilang dekada, pero yung mga mapapait na mga na karanasan po nila mga kabayan, na naging madilim man yung buhay nila noon, na inabot ng ilang dekada, kung hindi ako nagkakamali, 3 to 4 decades po mga kabayan, pero kahit papaano, naging maliwanag, nakita-kita sila, natagpuan po natin yung bawat isa sa mga anak ni Tatay Romy and Nanay Terry na nabigyan natin ng pagkakataon na makita-kita sila.
Hindi na binitawan.
Sustain yung lakaran ng more than 6 hours po mga kabayan kung walang pagmamahal. Mangingibabaw dapat yung pagmamahal plus yung kawang gawa mo sa mga kabayan natin. Okay? So ayan, ipakilala ko po sa inyo yung ating minahal na pamilya ni Tatay Romy. So ayan, si Tatay Romy po mga kabayan, buhat na natagpuan po natin, nakita. Alam niyo naman, anong sabi nila? Nakakatakot, namamana, namamaril, and everything po mga kabayan. Pero hindi ako nagpatinag, hindi ako natakot, kasi gusto kong tumulong. So si Tatay Ronnie po mga kabayan, na dating nakatira dito na halos walang pumupunta, no? Halos kahit kamag-anak, kahit nga mga sarili niyang anak mga kabayan eh. Paper plate. Oh, para ano. Doon, pati ano doon. Dito kay Tatay Romy. Kutsara.
Guys, kakatuwa yung mga bata. Binigyan sila ng mga candy.
Dami nalalaglag na.
Ang dami pang natirang pagkain.
Sige, ubusin nyo na yan.
Hindi man nakalahat.
Nay, ganun. Baba niyo pong kamay.
Doon, doon.
Ganyan ang pakita yung kuko ba? Yan, ganyan.
Yan.
Okay.
May picture sila guys. Family picture. First family picture nila.
O, tapos yung mga nanay ng mga ano.
So yan at ano, family picture yung nagre-reunion.
O, sige, lahat na.
Yan, family reunion yan.
Lahat na. Tayo dito, dito po.
Sali po kayo tayo dito, sa likod po.
Halina kayo. Nasaan na ba si ano? Uwi, Michael. Ano, ate... Ano muna, si ate Katrina dito.
Eh, ato ka no.
Yung pamilya ka, no? Buong pamilya.
Tama naman, nahimik ka na dyan. Bababa yan, bababa.
Oo.
Manaw po.
Doon ka sa taas ng ano, bubong.
Hey, Tiri.
O, dito na. Dayo, dali. Tayo tayo. Sama tayo lahat.
Wala na, Kuya Joel. Asan sila, Ate Cha? Wala.
Cha.
Oy, white and brown. Kayo dalawa magsikay.
Diyak na. Tatawa yung walang ngiti.
Pahiramin ko.
Oo, bigay mo sa akin.
Tagul, tingin ka doon, Tagul. Oh, jump shot.
Nakatingin. Okay na. Mamaya na dito.
Eh, tatalon daw. Jump shot.
Okay na. O, tara.
Ay, salaw. Ay. Okay na po.
Okay na, okay na. Masakit na yung mga tuhod namin.
<laughs>
Nahirapan pa ito eh.
Alright.
Okay na, Koy. Walang tayo.
Ah, nagtitinginan si Brown at si White.
Ang Nanay Sara.
Oy, tingin ka naman dito.
Ha?
Ang sarap ng asar talaga.
Isa pa, isa pa. Woo! Ben, Ben, Marwin, isa pa daw.
Isa pa daw, isa pa daw.
Isa nakatayo. Miha pa, miha. Sila lang
Oh, tay. Diyan ka.
Para pa na rin.
Alright.
Happy ka ba?
Yes, baby.
Yeah.
First time kong maka-encounter ng mga ganito. Kaya
yung vlog mo.
Bintot! Aday, tulala. Bintot! Tulog na. Bintot! Pakaili! Makanyan, makanyan. Yan, sige. Iba-iba ang direksyon.
<laughs> Uy. Uy.
Bilog, bilog, bilog.
Nanananching na si Tatay Ronnie, oh.
<laughs>
Kay, kay, kay. Kiss mo na tayo. Kay.